Guys, uh, kumusta sa inyong lahat? So ngayong araw na to, mayroon akong tutukoy sa inyo guys. Uh, ngayon hapon na at araw ngayon is Tuesday dahil suspende ang klase. So guys, sa mga nakaraan, di ba, hindi ako nakapasok, di ba? So ngayon na uh, tutukoy ko sa inyo na kung ano yung mga nangyayari nitong panahon na ganyan talaga eh, maulan talaga. Kapag ganyan talaga yung panahon, yung palagi may bagyo, doon nagiging suspende yung mga klase. Kaya nga naman, kahit nga yung mga speed, eh, nasususpende yung mga klase ngayon eh. Ang tungkol nga dyan guys, uh, nasususpende talaga yan. Kapag ganyan talaga yung panahon, kapag mabagyo, nasususpende talaga mga klase. So guys, ka, hindi tayo pwede pumasok kapag suspende ang klase. Kaya dapat hindi, hindi tayo pwede pumasok guys. Yun, kuha nyo? Oh. Sa ganito kasi panahon, nagkagaya niyan, maaraw, minsan maaraw, ano, may bagyo. May araw naman pero kaso may bagyo naman, di ba? Oh. Di kasi ako nakapasok nitong araw kasi nandyan yung P E ko eh. Ito guys, oh. Ayan oh, P E ko. Okay. Guys, ah, uh, napapanood ko na pala yung mga previous video tungkol sa mga bagyong yan. No? Ang mga bagyong yan is yung may mga, yung palagi na lang maulan, tas may mga kulog at kidlat pa, may mga hangin, malalakas na hangin, ganon. So tingin nyo ba, no? Pag tuwing kada may bagyo talaga, ganyan talaga, may mga malalakas na hangin, may mga may mga kulog at kidlat, ganon. Kahit nga ako, nagulat nga ako eh, nung lumakas bigla yung kulugin ng pag ganito, BAM! Ganon. Kaya ako nagulat, muntik na akong atakihin sa puso. Eh, sa puso eh. Nagulat nga ako, yung puso ko malito na. Guys, nagulat nga ako eh. Sa totoo nga niya, nakakatakot talaga yung bagyo talaga. Dahil may bago na naman bagyo na paparating, no? Kaya dapat mag-ingat na tayo. At please lang, mag-subscribe na kayong lahat, no? Dito sa aking mga previous video ng aking mga followers. Okay. See you guys sa susunod. Paalam na. Ingatan nyo. Mag-ingat kayo guys ha. Bye-bye.